Sino ang Espiritu Santo? Sa simula pa lamang, bago pa nilikha ang mundo, mayroon lamang Diyos. Ang banal na Espiritu ay gumagalaw sa ibabaw ng walang laman na tubig. Pagkatapos ay sinabi ng Diyos, "Magkaroon ng liwanag," at lumitaw ang liwanag. Nagpatuloy ang Diyos sa pagsasalita, ginawa ang langit, ang lupa, at ang mga dagat. Nilikha niya ang mga halaman at puno na pinupuno ang lupa ng berde. Ang araw, buwan at mga bituin ay inilagay sa kalangitan na nagniningning sa mundo. Pagkatapos, ginawa ng Diyos ang mga hayop, malalaki, maliliit, lumilipad, lumalangoy, at lumalakad sa lupa. Sa wakas sinabi ng Diyos, "Gawin natin ang sangkatauhan ayon sa ating larawan." Ito ang Diyos Ama na nakikipag-usap kay Jesus na kanyang anak at sa Espiritu Santo. Magkakasama, nilikha nila ang mga unang tao, sina Adan at Eva, lahat ay perpekto at mabuti. Sa buong Lumang Tipan, binigyan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo ang bayan ng Diyos. Si Samson, na pinili ng Diyos bilang isang hukom para sa mga Israelita, ay tumanggap ng hindi kapani-paniwalang lakas mula sa banal na Espiritu upang talunin ang mga leon, labanan ang mga kaaway, at protektahan ang kanyang mga tao. Sa katulad na paraan, ang batang si David, na pinili ng Diyos at pinahiran ng langis ng propetang si Samuel, ay napuspos ng banal na Espiritu. Nagbigay ito kay David ng lakas ng loob na harapin si Goliath at, nang maglaon bilang hari, ang karunungan na pamunuan ng Israel sa paraang nakalulugod sa Diyos. Nang simulan ni Jesus ang kanyang ministeryo sa lupa, pumunta siya sa Ilog Jordan upang magpabautismo kay Juan Bautista. Nang umahon si Jesus sa tubig, bumukas ang langit at bumaba ang Espiritu Santo na parang kalapate at dumapo sa kanya. Pagkatapos, isang tinig mula sa langit ang nagsabi, "Ito ang aking anak na aking minamahal. Sa kanya ako ay lubos na nalulugod." Ipinakita nito ang Ama, Anak, at Espiritu Santo na magkakasama. Sa paggabay sa kanya ng banal na Espiritu, nagpatuloy si Jesus sa pagtuturo, pagpapagaling, at paggawa ng mga himala na nagpapakita ng pag-ibig at kapangyarihan ng Diyos sa lahat. Bago bumalik si Jesus sa langit, binigyan niya ang kanyang mga disipulo ng misyon. "Humayo kayo at gawin ninyong mga alagad ang lahat ng mga bansa, bautismuhan sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo." Nangako siya na hindi sila mag-iisa. Sinabi ni Jesus, "Tatanggap kayo ng kapangyarihan kapag bumaba sa inyo ang Espiritu Santo." Matapos pumunta ni Jesus sa langit, naghintay ang mga disipulo sa Jerusalem.
Sa araw ng Pentecostes, ang Banal na Espiritu ay dumating, tulad ng isang malakas na hangin, pinupuno ang mga disipulo ng kapangyarihan. Nagsimula silang magsalita sa iba't ibang wika at ibinahagi ang mabuting balita tungkol kay Jesus sa lahat. Ang unang iglesia ay mabilis na lumago dahil ang Banal na Espiritu ay kasama nila, gumagabay at tumutulong sa kanila sa bawat hakbang na tahakin.